Hi guys! So for today's video ay nandito nga kami sa gitna ng kabundukan kasi pupunta kami sa aming asyenda sa Encantadia para tingnan yung aming mga gintong saging doon, pati na rin yung avocado. Titingnan lang naman namin, tapos pag natingnan na ay di ba baba na rin kami doon sa mundo ng mga tao. Yan pala si mother ko at dito nga daw sila lumaki, kaya nga pag nagkakwento ng buhay nila ay ilang bundok daw at ilang ilog ang kanilang inatawid. Tapos pag bumagyo pa ay di gulong daw sila sa bangin, ah, ah grabe eh. At ngayon nga ay maputik dito dahil ilang araw nang nag-uulan, pero keri lang yan, ako na to eh. At yan nga ang unang salunga, abaw, unang salunga pa lang daw mahiwalay na ang puso ko sa katawan ko eh. Tapos parang sumaka na yung kabuhi ko sa ulo ko. Pero okay lang kasi hindi ko alam, basta pag nasa kabundukan ako ay sobrang saya ko. Parang at home baga with all the damo, siguro ay masamang damo talaga ako.
Nagatibok-tibok na yung aking sentido. Parang yung kabuhi ko ay lumipat na sa aking sentido. Pero si Mother, nandun na, nauna na. Di ba lamang inahingal? Yeah, it's so fun talaga in the mountain.
At tingnan nyo naman ang viewing dito sa aming dinadaanan, kitang-kita ang dagat. Kako nga ay anong swerte naman ang may bahay dini at may libreng viewing siya. May stress pa lang siya eh hindi na matutuloy dahil sa ganda ng view dito. O ganito nga ang daanan namin bago kami makarating sa aming Encantadia. Ito din ang masaya dito. Kasi kahit maputik ay ang saya eh, awan baga ba't ang saya ko talaga pag namumundok. Siguro ay para talaga ako sa bundok eh. Baka nga mamaya kakapamundok ko eh, magustuhan na ako ng mga engkanto. At dito nga ay masaya pa ako, not until bigla akong nag-alala at nalito na naman ako sa daan. Kung dapat ba ako lumiko dito o kung didiretso, kasi dito na part ako lagi naliligaw. Ay kaya pa naman ako namumundok sana ay para hanapin nga ang sarili ko. Tapos lagi naman ako naliligaw. Kaya ngayon ay dalawa na kami ng sarili ko na naghahanapan kung nasaan kami eh. Kaya naman habang iniisip ko nga kung saan ang tamang daan papunta sa tamang tao ay na-divert naman ako dito kasi may nakita akong parang wild na talong. Kasi parang talong talaga siya na araw-araw pero yung hinog niya ay kulay pula. Hay, dito ko nga biglang naisip si Sir Ethan Hernandez eh kung pwede lang na lagi ko siyang isama sa pamumundok para matanong ko agad kung edible ba yung mga halaman na yan. At kung makakain nga ay di aputihin ko agad iriin ng maigisa. At dahil nawawala nga ako din sa Encantadia ay nagulat ako dahil dapat wala akong madadaanan na ganyang palasyo kasi ibang may-ari niyan. Sana lang ay wag nila ako ditong pakainin ng kanin na itim. Buti na lang at natagpuan na ako dito ni Mother. Ito na nga yung huling salunga at mararating na namin ang aming kaharian. Kaya naman daw gusto ko na lang magpagulong pababa sa bangin sa hirap ng salungahin. Samantalang si Mother ay very demure lang sa pagsalunga, nakapamaywang pa. Samantalang ako ito parang nakikipaglaban sa buhay.
Kapoy!
At pagkatapos nga ng matinding pakikipagbaka sa salungahin ay nakarating na rin kami dito sa aming fairyland na dinamo na. At dyan nga ay nasobrahan na ng gulang yung mga saging. Pero anong saya ko dahil may bunga ang mangga, tapos yung avocado ay hitik din sa bunga. Wala lang kaming panungkit kaya di namin ma-harvest.
Pero abalikan namin yan sa Miyerkules. Bilang ko ang bunga niyan ha, tag three forty-six yan kada puno. Kaya naman sana dun sa mga engkanto dyan ay wag nyo tong pakialaman ha. At dahil nga marami kaming gabi dito ay di kumuha na rin ako ng talbos ng gabi para ipapaksiw ko at paborito ko kasi yun. Tapos kumuha din ako ng talbos ng kamote kasi paborito ko din yun. Anyway, lahat naman ng gulay ay paborito ko pala. At dahil tapos na nga kami sa aming misyon ay bumaba na rin kami. At dito nga ay may nakita kaming mga bata na anong galing mga bayo, napahanga naman ako ay. Kaya ang ginawa naman dito ni Mother ay di doon niya pinadala sa mga bata yung kanyang dala.
Rin nyo na sumakay dyan.
O mindset ba? O, ay di hayahay na siya pagbabae, wala na siyang dala. O, pero ang galing talaga ng mga batang ito.
Ah, ay di kayo na ang magaling.
Sobrang napahanga talaga nila ako kasi gusto ko nga rin sumakay sa kabayo. Pero natatakot naman kasi ako.
Hoy, ang galing ah, so cute.
Wala kasi akong tiwala sa mga hayop. Abaw, pati sila'y nadamay sa trust issues ko eh. Syempre, baka baga mamaya isuksok na lang ako sa damuhan o kaya gulagurin, anong saklap naman noon. At dito ay nagpatuloy na nga kami sa aming paglalakbay hanggang makauwi na kami. At ngayon nga ay nandito na ako sa bahay, hindi na ako makagulapay sa sakit ng katawan dahil sa pamamundok na yun. Pero syempre ako'y maulit pa rin dahil bundok yun eh, bundok is life. I think I belong there kasi. Kasi nga dahil siguro ako'y masamang damo.